Hi guys! Good morning! Welcome to my channel. For today's video, pag-uusapan natin kung anong oras ba naliligo ang mga domestic helper dito sa Hong Kong. So, bilang isang first-timer guys, naitanong ko din yan sa mga Dabarkads natin kung anong oras sila naliligo dito sa Hong Kong kasi nagwo-worry tayo na baka gabi, so pagod na pagod na tayo. So, itong video na to guys, magbibigay sa inyo ng idea kung anong oras nga ba naliligo at pwedeng maligo ang isang domestic helper dito sa Hong Kong. And gumawa ako ng survey. Nag-survey ang lola nyo guys. So, pinagchat-chat ko yung aking mga friends dito sa Hong Kong kung ano oras sila naliligo. After ba ng work or bago ba ng work? Kasi iba-iba sila ng sagot guys. Ako ha, based on my experience, naliligo ako dito sa Hong Kong guys after work. After work ako naliligo kasi yun ang utos ng employer o yun yung gusto ng aking employer. After work, saka ka maligo. Okay? Then, kapag lumalabas kami guys, pag uwi mo, kailangan mong maligo. So, ganun ang mga DH dito sa Hong Kong. Kapag sila ay lumalabas, pag uwi, ligo. So, in my case, ganun din. Pag, sample, lumabas kami, pumunta kami ng mall, or sila, pumunta sila ng mall. So, pag uwi, kailangan mong maligo. Ganun yung ginagawa namin dito, guys. Okay? So, umpisa natin dahil pinagchat-chat ko yung aking mga friends na mga nandito na sa Hong Kong, lalong-lalo na yung aking mga OWWA friends. Kasi kami lahat guys, kaming mga nag-OWWA, 5 kami. So, nandito na kami lahat sa Hong Kong. Kaya, chinat ko sila last week and kagabi, naghabol ako ng iba kung anong oras sila naliligo. So, nagtatanong pa sila bakit ko daw tinatanong. Sabi ko, magagawa lang ako ng content para meron idea yung mga first timer na nagtataka kung ano oras naliligo ang mga DH dito sa Hong Kong. So, iba-iba yung sagot nila guys. Okay, so ito na, i-share ko sa inyo. Nilista ko yung mga name para hindi ko makalimutan. Okay? So, umpisa natin kay Abby. So, si Abby ay matagal na dito sa Hong Kong. Siguro mga 5 years. So, chinat ko siya kagabi kung ano oras ba siya naliligo. So, ang sagot ni Abby ay after work. So, si Abby naliligo siya after work or madalas daw kapag pumupunta siya ng market, pag uwi niya ay kailangan niyang maligo. So, sabi ko nga sa inyo, masyadong maselan yung amo dito pagdating sa pagliligo. Kailangan pag lumabas ka, pag uwi mo, maligo ka. So, ganun sila. Then, one of my friends, si Arlene. Itong dalawa guys, mga friendship ko to sa Canon family dyan sa Pilipinas. So, mga ka-work ko to, then hindi ko expect na nandito pala sila sa Hong Kong. Sabi ko, ba't di kayo nagyakag? Matagal na pala kayo dito sa Hong Kong. Kasi dito sa Hong Kong, maganda naman guys, and medyo malaki-laki din yung salary. So, sabi ni Arlene, siya din daw ay naliligo after work. So, karamihan sa mga DH dito, naliligo talaga after work. So, tatlo na kami nagsabi na after work yung oras ng pagliligo namin. So, masarap din matulog kapag malinis. Kaso talaga, iniisip natin, magiging anemic tayo, sobrang pagod natin. So, hindi natin alam kung anong mangyayari pagdating ng tumatanda na tayo. So, hindi natin alam kung anong magiging effect sa katawan natin. Pero, ganun talaga. Gabi, gabi talaga kami naliligo dito. Then, si Tin, new friend ko dito sa Hong Kong. Then, chinat ko din siya. Same kami ng case. Parehas kami may alaga ng baby. So, si Tin ay naliligo siya ng 9:30 or 10 p.m. Siguro pagdating ng mga employer niya, saka siya naliligo. Okay? Then si Joy, one of my friends, si Joy, nag-meet kami niyan sa agency. Then pagdating dito sa Hong Kong, magkalapit lang pala kami ng building ni Joy. So si Joy, naliligo siya after work. So gabi na rin itong si Joy. Then kapag naglilinis daw siya ng CR, pagkatapos niyang maglinis ng CR, kailangan niyang maligo. Kasi ayaw ng employer niya na after niyang maglinis ng CR is hindi siya maliligo. So, syempre, galing kang CR, kailangan mong maligo. Ako naman, kahit maglinis ako ng CR, hindi ako naliligo. Talagang maliligo lang ako after work. Kasi nga, meron akong newborn. Kaming dalawa lang yung naiiwan. Kaya, hindi rin ako makakaligo ng maayos kung maliligo ako ng ganong case. Okay? The next is si Jocelyn. Ito yung OWWA friend ko, guys. So, siya ay naliligo ng umaga. Mga 6:40, ganun daw siya naliligo. So, depende nga sa employer nyo kung anong oras kayo pwedeng maligo. Okay? Umaga, maganda rin ang umaga kasi parang yung bigat ng katawan mo matanggal. Then, pag nag-work ka for the whole day, so medyo masigla. Okay? Sorry guys. It's winter now. Winter start now na. Kaya medyo dry na yung aking skin. Then si Vivian, one of my friend also, ang sabi niya ay after work. So, halos parehas kami nito natatapos, guys. Mga 11, pinakamatagal na siguro ang 11. Kasi mga nag-uusap kami, ano, tapos na ba kayo? Then, kakatapos ko lang, magsisend na kami dun sa group namin na HK Friendship. Kakatapos ko lang, guys. So, ganyan, kwento-kwentuhan pagkatapos ng work. Then, si Rosalie naman ay naliligo ng umaga. So, ganon. Iba-iba. Umaga daw siya naliligo. Pero mas masarap pa rin talaga maligo ng umaga, guys. Kasi, parang yung katawan mo ay hindi pa masyadong pagod na pagod. Nakakatakot kasi sa kalusugan natin kapag naliligo talaga tayo ng sobrang pagod. Pero ang kagandahan naman dito, guys, is hot water naman yung panligo. Meron ditong heater, guys, so huwag kayong mag-alala. Meron akong iba-vlog sa kung papaano mag-operate ng heater kasi guys, based on my experience. <laughs> Naalala ko nung unang dating ko dito, March. Then, nung March, winter pa guys, sobrang lamig. Nakabukas na yung heater. Then, pagligo ko, sumabak agad ako sa tubig. Yung pala, hindi pa siya mainit. Diyos ko po, Lord. Talagang sobrang nanginig ako nun. Talagang nanginginig yung aking katawan. Kaya gagawa tayo ng vlog kung papaano gumamit ng heater dito sa Hong Kong. Siyempre, first timer, medyo ignorante pa tayo. Pero ngayon, okay na, na-master na natin yan. Nakakaligo na tayo na talagang warm water. So, sabi nga, experience, dyan tayo natututo. Okay? So, ayan. Sana may nakuha kayong information, idea kung anong oras naliligo yung mga DH dito sa Hong Kong. So, pinagchat-chat ko talaga sila guys para makapag-share ako sa inyo kung anong oras nga ba naliligo ang mga DH dito sa Hong Kong. So, iba-iba naman. Tanong kayo sa employer nyo kung anong oras kayo pwede maligo. Kasi sasabihin naman sa inyo yan.
Ako nga, sabi ko nga, in my case, naliligo ako mga around 9 or 10. So, depende sa dating ng employer ko. Kasi sa amin, sa case namin, ang unang naliligo si ma'am, then sunod si sir, then si sir, ikukuha niya ng water si baby, then ako yung huling naliligo, guys. So, ganun kami dito sa bahay. Para yung heater ay isahang nakabukas lang. Okay? Then, kapag ganito namang mag-off ako, guys, naliligo ako ng morning bago ako umalis. Then, pagdating ko ng gabi, maliligo na naman ako. So, ganun yung routine ko ng pagliligo dito. Basta yung oras ng normally from Monday to Saturday, ganyan. Normally, naliligo ako talaga ng 9 or 10 p.m. After work. After work ako naliligo, guys. So, ewan lang natin sa iba pa. Sobrang dami pa dito, pero yun na yung ginawa kong survey para meron lang kayong idea, okay? So, sana may natutunan kayo, guys. Please support my YouTube channel para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko. Thank you so much for watching. Bye-bye!